Hey, what is up, mga kalakwatsa? And for today's video, ari ta subong sa may Andok's sa tupad sang SM City Bacolod para tilawan ang ila Dokito Burger. Actually, dugay ko na ni gakakit-an sa mga reviews nga namit ini nga burger. Pero subong lang ko nakatiyempo magkadto diri. Mapino, mahumok, kag namit-namit gid ya ang Dokito Burger. Gani, subong tilawan ta na kung ano kanamit ang Dokito Burger. Ari na ang first bite. Andoks, Andoks, namit-namit, sige pa. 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 Lantawa nyo bala, may manok sa sulod. Andoks, Andoks, namit-namit, sige pa. Nakapoy na ko voice over. Gani, lantawan nyo na lang ko magkaon. For only 80 pesos, matilawan mo na ang manamit nga burger sang Andok's, ang Dokito Burger. Ang iya patty, manok, kag dako ang serving, kag for sure masulit na ang 80 pesos mo. Ari kay tilawan ta na ang mais con yelo sang Andok's. Namit, tamis, mananam, kag cold, syempre. Ubuson ta na ang aton nga burger. Andoks, Andoks, namit-namit, sige pa. Ma-last bite na ta sang aton nga burger. Ubos na, lantawa nyo. Nagululuwa man ang sip-on, kag galuluha man ko sang kakahang sang sini nga burger. Gani, ano pa ang inyo ginahulat? Kadto na kamo diri sa may Andok's. Manamit ang ila mga pagkaon. Ari lang sila sa may kilid SM City, Bacolod. And that's it for today's video. See you on my next vlog. Ini ang inyo lakwatserong Singkit.